Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa ilog. Kukuha po tayo ng tulya. Oh, dito po, nakikita nyo po doon. Kukuha po kami sa gitna, medyo mababaw po doon. Dito sa gilid, malalim. Sige, mamaya. So guys, nandito na po kami sa gitna. Dito na po kami kukuha ng tulya. Dito po pagkuha, oh. Gaganyan ka lang. Kasi parang wala nang dukyang. Wala yata dito. Ano tayo doon? Mamaya guys. Papakita namin kung nakarami na kayo mamaya. Guys, tingnan nyo nakuha namin. Ito pa lang po muna yung nakukuha namin. Mamaya, dadami na po yan. Oh, tulya. Yan. Abangan nyo mamaya. See you later!
Dukya. Dukya ilang tawag dani. Then kani siya, mo siya gitawag nga mushroom pero ila dili na siya kon. Tawag nila diri is kabute. Mao ni akong gikuha. Dito sa sapa. Sapa.
Yan na po guys.
Tuwa sa sapa. Sa sapa. Ah, dahil yung mga dagko na pa yung mga gagmay. Mo na siya.
Guys, ito na po. Ito na po yung nakuha namin sa ilog. Marami na po. Tama na po ito. May pang-ulam pa na, may pagbenta ka pa. Kung gusto mo benta, okay. Kaya, kita-kits po tayo sa ating susunod na vlog. See you! Bye-bye!